Kanina pa ako palakad-lakad dito sa aking kwarto. Kanina pa ako tapos mag-ayos at hinihintay ko na lang ang dinner time. Para akong pusang hindi makapanganak dahil sa kakaibang kaba na nararamdaman ng puso ko. Halos isang taon din kaming hindi nagkita ni Sir Rafael. Sobrang tagal kung tutuusin. Huling pag-uusap namin ay yung birthday ni Peanut. At pagkatapos nun ay naging abala na ito sa pamamahala ng Villarin Empire. Umuuwi daw ito minsan ng mansyon, pero saglit lang. Kadalasan gabi na, kaya hindi kami nagpapang-abot. Mahina akong napabuntong hininga habang nakatitig sa refleksyon ko sa salamin. Ibang Veronica na ang nakikita ko. Malayo na ako sa dating Veronica na probinsyana. Natuto na din akong manamit at mag-ayos ng sarili. Kahit papano nakakaintindi na din ako ng salitang Ingles. Salamat kay Teacher May dahil sa sobrang tiyaga nitong magturo sa akin. Siguro dahil na din sa impluwensya nila Charlotte at Gian. Yes, naging matalik na kaming magkaibigan. Itinuring nila akong hindi na iba sa kanila. Kahit papano hindi na rin nila inungkat pa sa akin ang mga nangyari noon sa yate. Sa bagay, baka nakalimutan na din nila dahil sa pagiging abala nila sa kanilang pag-aaral. Katulad pa rin ng nakasanayan ng pamilya Villarin, weekend ang family day. Pero si Sir Rafael lang yata ang palaging absent. Muli kong sinipat ang orasan. Isang malakas na buntong hininga bago ako nagpasyang bumaba na. Eh ano ngayon kung nasa baba si Sir Rafael? Wala akong atraso sa kanya para kabahan ng ganito. Hindi ko naman din pwedeng iwasan ito, lalo na at nasa iisang bahay lang kami nakatira. Pagkabukas ng pintuan ng kwarto ko, sakto naman na bumukas ang katapat ko. Nagulat pa ako nang biglang iniluwa si Sir Rafael doon. Agad na nagtama ang aming mga paningin at nahihiya akong binawi agad yon. Pagkatapos mabilis na naglakad papuntang hagdan. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. Ang laki na ng ipinagbago niya. Nag-matured ito at mukhang lalong naging masungit. Ah, basta, ewan. Halos takbuhin ko na pababa ng hagdanan nang maramdaman kong nakasunod ito sa akin. Nakahinga lang ako ng maluwag nang makarating ako ng dining at agad na naupo sa pwesto ko. Mabuti na lang at wala pa sila tita at tito. Tiyak magtataka sila kung bakit ako natataranta ngayon. Wala pang isang minuto nang maramdaman ko ang pagpasok ni Sir Rafael. Kasabay na nito sila tito at tita. Kaya naman agad akong tumayo para batiin sila. Good evening po, wika ko sabay yukod. Nakangiti naman na lumapit sa akin si tita at hinalikan ako sa pisngi. Noon pa man ginagawa niya na ito sa akin. Nakakailang noong una, pero nasanay na din ako ngayon. Siguro nga parang anak na ang turing nito sa akin dahil akong palagi nilang kasakasama.
Kanina ka pa ba, iha? Sige na, maupo ka na para makakain na tayo. Sagot naman ni tita. Kaagad naman akong tumalima. Pigil na pigil ako sa aking sarili na tapunan ng tingin si Sir Rafael. Ewan ko ba? Sa kaloob-looban ng puso ko, nasasaktan ako dahil wala yata siyang balak na batiin ako. Dahil kung talagang may pakialam pa siya sa akin, kanina pa lang nang magkita kami, kinausap na niya ako. Babatiin niya ako at kukumustahin.
So, ayos na. Dito ka na ba ulit uuwi ng mansyon, iho?
Narinig kong tanong ni Tito Gio habang nag-uumpisa na akong maglagay ng pagkain sa aking pinggan.
Yes, Dad. Mas malapit ang Villarin Empire dito sa mansyon. And besides, pagod na ako sa kakatravel para makausap ang ilan nating business partners abroad. Magtatalaga na lang siguro ako ng representative ko sa mga susunod na overseas meetings. Kailangan din ng opisinang presence ko. Lalo na ngayon balak kong pasukin pati na din ang real estate.
Sagot nito.
Well, much better. Basta tandaan mo, Rafael, we're so proud of you. Napakabago mo palang bilang C E O ng kumpanya. Pero ang layo na ng narating mo. Hindi ko akalain na ganito ka kaseryoso. Kaya naman masayang masaya kami, anak.
Nakangiting sagot ni Tito Gio.
Of course, Dad. Tutuparin ko ang pangako ko na lalo kong palalaguin ang negosyo na inumpisahan ni Grandpa.
Sagot nito. Marami pa silang napag-usapan tungkol sa negosyo habang kumakain kami. Tahimik lang akong nakikinig sa kanila hanggang sa natapos ako sa pagkain. Actually, kanina pa nga ako tapos. Kaya lang nahihiya akong magpaalam. Baka kung anong isipin nila sa akin. Nasanay na din kasi sila tita at tito sa akin noon na nagpapahuli ako dito sa dining tuwing pagkatapos kumain. How about you, Iha? Kamusta ang first day of school mo? Nag-enjoy ka ba? Kung saan-saan na nakakarating ang takbo ng isip ko nang marinig ko ang tanong na yon. Agad naman akong napatingin kay Tita Marian. Ayos naman po, tita. Naninibago po pero mababait naman ang mga classmates ko. Nahihiya akong sagot. Agad ko namang napansin ang pagtitig sa akin ni Sir Rafael. Bakas ang pagtataka sa mukha nito.
Why? Pwede na ba siyang pumasok ng school?
Tanong nito. Sa wakas nagkaroon din siya ng pakialam sa akin. Nagtanong din tungkol sa naging buhay-buhay ko habang wala siya. Yes, naipasa niya ang exam. Kaya diretso senior high na siya. Magaling si Teacher May magturo. At sa maiksing panahon maraming natutunan si Veronica. Kaya naman sisiw lang sa kanyang exams. Nakangiting sagot ni Tita Marian. Hindi na umimik pa si Sir Rafael. Bagkus kunot noo akong tinitigan. O siya, mauna na kami ng daddy mo, Rafael. Maaga kaming babiyahe bukas papuntang resort.
Wika ni Tita Marian at inalalayan na nitong asawa na makatayo. Agad din akong tumayo. Ayoko nang magpaiwan dito sa dining area, lalo na't nandito si Sir Rafael. Nababaliw na naman yata. Titig na titig na naman kasi sa akin. Kung kanina halos ayaw akong tingnan sa buong pagkain namin. Pero ngayon hindi na naman inaalis ang pagkakatitig sa akin. Nakakainis na siya. Agad akong sumunod kina tita at tito palabas ng dining room. Dumiretso ako sa labas ng mansyon para magpahangin. Nakagawian ko na kasing tumambay sa may pool habang nagpapababa ng kinain, habang nagmumuni-muni. Nakakamiss lang ang lahat. Dati si Elijah ang palagi kong nakakausap dito sa may pool. Pero nakakalungkot lang dahil bihira na din kami nagkikita. Wala din ito minsan sa family day dahil masyado na daw abala sa negosyo ng pamilya. Hindi ko maiwasan na malungkot nang maalala ko si Sir Rafael. Mukhang nagbago na din ito. Siguro may bago na siyang girlfriend. Ay ewan, basta focus na lang muna ako sa pag-aaral. Pasasaan ba't matatapos din ang lahat ng ito? Masasanay din siguro ulit ako sa presensya ni Sir Rafael dito sa mansyon. Rafael's P O V.
Sa wakas natapos na din ang lahat. Sulit lahat ng hirap na pinagdaanan ko. Masasabi kong malaki ng kumpiyansa ko sa aking sarili para pamahalaan ang Villarin Empire. Hindi basta-bastang responsibilidad ang naiwan sa akin, lalo na nang tuluyan ng ipinaubaya sa akin ni Kuya Christian ang pamamahala ng kumpanya. Maraming nagalit noon. Halos karamihan sa mga nasa itaas na posisyon ng kumpanya ay napataas ang kilay. Hindi man direkta nilang sabihin sa aming pamilya, pero alam kong wala silang tiwala sa akin. Nag-aalala ang lahat ng baka bumagsak lang ang empire sa mga kamay ko dahil wala daw akong ibang ginawa noon kundi ang maglakwatsa at mambabae. O di ba? Pati personal life ko nahalungkat ng mga gunggong na sabik sa posisyon. Pero dyan sila nagkakamali. Focus lang ang kailangan at malalagpasan ko din. Napag-aralan ko na ang lahat, kaya humanda sila sa akin. Lalo na ngayong sa main office na ako palagi maglalagay. Matitikman nilang pagiging mahigpit at estrikto ko pagdating sa trabaho. Hindi ko maiwasan na mapangiti habang nakatanaw kay Veronica. Nakatayo ito sa gilid ng pool at mukhang may iniisip na malalim. Grabe, isang taon lang akong nawala pero ang laki na ng ipinagbago ng pisikal na itsura nito. Lalo itong gumanda at naging kaakit-akit. Kung alam lang nito kung anong pagpipigil ko ang aking ginagawa noon para lang hindi ito mapakailaman. Kung hindi lang ako nangako kina mami at sa mga kapatid kong babae na wag munang pakialaman si Veronica dahil masyado pa itong bata, baka matagal ko na itong inasawa.
Patapusin ko daw muna at hayaan na matupad ang mga pangarap bago ko asawahin. Kainis. Kailan pa yun? Kaya ko pa bang magpigil? Lalo na ngayong dito na ulit ako titira ng mansyon? I don't think so. Kung noon mahirap pagsabayin ang pag-aaral sa negosyo at ang pag-aasawa, iba na ngayon. Kayang-kaya ko nang hawakan ang Villarin Empire. Pwede na din sigurong mag-focus ako sa love life. Hindi na kailangan pang magpakahirap ni Veronica pagpasok ng school. Kayang-kaya kong ibigay sa kanya ang lahat ng pangangailangan niya. I have a billions and billions money in my personal bank accounts. At kaya kong ibigay sa kanya lahat ng yun, manatili lang siya sa tabi ko. Ang ganda niya talaga, Sir Rafael, no? Bakit kasi ayaw mo pang lapitan para magkumustahan kayo? Napapitlag pa ako nang may biglang nagsalita sa aking likuran. Nang lingunin ko ito'y walang iba kundi si Manang Isme, ang aming mayordoma. Yup, super ganda niya na. Sagot ko naman habang muling ibinabalik ang pagkakatitig kay Veronica. Kung alam lang nito, gustong gusto ko siyang yakapin at halikan kanina pa. Actually, kagabi pa nga eh. Halos hindi ako nakatulog dahil gusto ko na siyang pasukin sa kanyang kwarto. Kainis, kaya ko pa bang magpigil? Parang hindi na eh.
Veronica's P O V. New routine ng buhay ko. Gigising ng maaga, maliligo at magbibihis ng school uniform. Tulalang tititigan ng sariling refleksyon sa salamin at hindi maiwasan na mapangiti nang mapansin ko na bagay na bagay sa akin ang suot kong school uniform. Hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na magawa kong makapasok sa isang pangmayaman na university. Last na pagngiti sa harap ng salamin at agad kong hinagilap ang aking bag at nagmamadaling lumabas na ng kwarto. Mabilis ang aking hakbang pababa ng hagdan. Hindi naman masyadong halata na excited ako ngayon sa pagpasok sa school. Katunayan sobrang aga pa pero ayaw ko kasing malate. Papasok ako ngayon ng mas maaga para naman may time pa akong mag-relax bago mag-umpisa ang klase. Alas otso ng umaga hanggang alas dos ng hapon lang naman ang pasok ko. Every Tuesday at Thursday may tutor schedule ako kay Teacher May. Tuloy pa rin ang pag-tutor nito sa akin kahit na pumapasok na ako ng school. Yun nga lang, nabawasan lang ang araw para hindi daw ako masyadong mahirapan. Pagdating ko ng dining area ay nadatnan ko pa si Ate Maricar. Naabala sa pag-aayos ng mga kubyerto sa lamesa. Agad ko itong binati. Good morning, ate. Bati ko. Agad naman itong napangiti.
Good morning din sa'yo, Veronica. Kain ka na. Maaga nga palang umalis sila Madam at Sir papuntang resort. Iniiwasan nila ang traffic sa daan.
Sagot nito. Agad naman akong tumango at naupo na. Naglagay lang ako ng cereal sa aking bowl at binuhusan ng gatas. Ito nang nakasanayan kong kainin tuwing umaga at kabisado na ito nila Ate Maricar. Kaya naman nakahanda ng mga ito sa pwesto ko. Nasa kalagitnaan na ako ng pagkain nang maramdaman ko ang pagdating ni Sir Rafael. Kabisado ko na kasi ang amoy ng pabango nito, kaya naman kahit hindi ko ito nakikita, alam kong nasa malapit lang siya.
Good morning.
Narinig ko pang bati nito. Mukhang para kay Ate Maricar ang pagbating yon. Kaya naman hindi ako nagtangka pang sumagot. Muli kong itinuon ang atensyon ko sa pagkain. Hindi ko na din ito pinagkaabalahan pang sulyapan. Bahala siya. Kung ayaw niya akong pansinin, hindi ko din siya papansinin, no? Hindi naman siya nagpaaral at nagbibigay sa akin ng allowance eh. Sila tita at tito naman, kaya walang dapat na ikabahala.
I said good morning.
Napapitlag pa ako nang maramdaman ang bibig nito sa may tenga ko. Agad akong kinilabutan at nabitawan ng hawak kong kutsara. Baliw lang. Ano na naman kaya ang nakain ng ungas na to? At bigla-bigla na naman nagpapapansin. Good morning din po. Walang gana kong sagot habang hindi na nag-abalang lingunin ito. Umalis na din si Ate Maricar kaya solo na namin ang dining room. Ano kaya ang nakain nito at bigla na lang akong pinapansin? Kahapon todo deadma to sa akin eh. Nakahinga ako ng maluwang nang maramdaman ko na umalis na ito sa likuran ko at naupo sa tapat ko. Talagang sa tapat ko pa. Hindi naman dyan ang pwesto niya eh.
Bakit yan lang ang kinakain mo? Baka gutumin ka niyan sa school.
Muling wika nito. Hindi ko na ituloy ang pagsubo ko ng isa pang kutsara ng cereals. Bakit ba kasi siya nakikialam? Ano kaya ang problema nito at ako naman ang pinagtritripan? Sanay na po ako na ganitong kinakain ko sa umaga. May break time din naman kami mamayang ten A M sa school. Tapos lunchtime ng twelve noon. Sagot ko. Mataman pa akong tinitigan saka tumango. Nagmamadali ko naman ang inubos ang kinakain ko. Hindi ko na din kasi matagalan ang presensya niya dito sa harap ko. Siguro hindi na ako sanay na nasa paligid lang siya. Kaya ganoon. Isa pa, nagtatampo pa rin ako sa kanya dahil hindi man lang ito nagpapakita ng ilang buwan sa akin. Hindi din nangungumusta. Bakit bigla na lang ito naglaho pagkatapos niya akong landi-landiin noon? Kung talagang mahalaga ako sa kanya, gagawa siya ng paraan para makapag-usap kami. Pero hindi eh. Ang sama ng ugali niya. Pagkatapos kong kumain ay agad na akong tumayo. Isinukbit ko ang bag ko at akmang magpapaalam na sa kanya nang muli itong magsalita.
Ako nang maghahatid sa'yo sa school.
Seryoso nitong wika. Agad naman akong natigilan. Muling napatitig sa kanya at kita ko ang pagiging seryoso ng aura nito. Kaya naman muli akong napaupo. Si Manong Jerry daw po ang maghahatid at sundo sa akin, bilin ni tita. Sagot ko, agad ito nagtaas ng kilay.
Pwes, iba na ngayon. Ako maghahatid sa'yo sa umaga. Sa hapon naman ako din ang susundo sa'yo kapag hindi na ako busy.
Sagot nito, lalo naman akong nagtaka. Mataman ko pa siyang tinitigan para masiguro kung seryoso ba talaga ito. Baka mamaya binibiro niya lang ako eh.
Huwag mo na akong titigan ng ganyan. Ngayon nandito na ako, wala kang choice kundi sundin ang lahat ng gusto ko.
Muling wika nito. Bakit po ba? Hindi po ba't busy kayo palagi? Baka naman makaabala po ako sa inyo, Sir Rafael. Hindi ko mapigilang wika. Saglit itong natigilan. Pagkatapos mataman akong tinitigan sa mga mata.
Anong sabi mo? Anong tawag mo sa akin ngayon?
Tanong nito na halata ang inis sa boses. Lalo naman ako nagtaka. Sir Rafael po, hindi po ba't yun naman ang tama dahil amo ko kayo? Sagot ko.
Kainis. Nakalimutan mo na bang usapan natin noon na huwag na huwag mo na akong tatawaging sir? Gusto mo ba ng parusa ngayon din? Baka hindi ka makapasok ng school sa gagawin ko sa'yo, Veronica.
Mataas ang boses ng wika nito. Agad naman akong kinabahan. Nakakatakot pagmasdan ng seryoso nitong mukha, kaya naman napayuko ako. Sorry po, wag po kayong magalit. I- hindi po kasi ako komportable na hindi ko kayo tatawaging sir. Ano po kasi? Hindi ko na natuloy pang aking sasabihin nang muli siyang nagsalita.
From now on, ayoko nang tawagin mo akong sir. Tawagin mo ako sa pangalan ko. And that is an order. Understand?
Mataas ang boses ng wika nito. Halatang big deal sa kanyang pagtawag kong sir. Kainis. Siya na nga tong iginagalang, siya pa ang galit. Mahirap talaga intindihin ang pangit niyang ugali. Bakit ko ba namimiss ang mokong na to? Nung wala pa siya dito sa mansyon, tahimik ang buhay ko. Mukhang gugulo na naman dahil sa presensya niya. Paano ko kaya siya iiwasan ngayon kung balak niyang siya ang maghatid sundo sa akin sa school? Kainis naman. Ilang taon pang bibilangin ko bago ako makatapos.
Let's go.
Naputol ako sa pagmumuni-muni ko nang muli itong nagsalita. Muli akong napatayo at agad na sinundan ito. Basta na lang kasi itong naglakad paalis ng dining room. Mukhang mainit pa rin ang ulo niya dahil lang sa pagtawag ko sa kanya ng sir. Big deal pala talaga sa kanyang bagay na yon. Pagdating ng kotse, ito na mismo ang nagbukas ng pintuan ng kotse pagkatapos binalingan ako at sinenyasan na pumasok na. Agad naman akong tumalima. Baka mamaya magbuga na naman ng apoy ang dragon at masunog ako. Si Manong Jerry pa rin ang driver at may apat na bodyguard na nakatayo sa isa pang kotse at isa naman malapit sa motorbike. Eh di wow, siya na ang high profile. Daming bodyguard ah. Mukhang manganganib pati ang buhay ko dahil masyado yata siyang mainit sa mga masasamang loob. Pagkasakay ko'y agad na din itong sumakay. Talagang tumabi pa siya sa akin. Ayos din ah. Feeling close uli. Kaya naman agad akong umusog papunta sa kabilang sulok. Pagkatapos ipinokos ko ang aking tingin sa labas ng bintana ng kotse. Ayoko siyang pansinin dahil nag-uumpisa na naman magrego doon sa kaba ang puso ko. Leche naman kasi. Bakit ba ako ninenervyos sa presensya ng Rafael na ito? Tahimik na lang din naman ito buong biyahe. Hindi na din ako nagtangka pang lingunin ito kung ano ang kanyang pinagkakaabalahan.
Talagang pinaninindigan ko ang kunwari ay pagiging abala ko sa kakatingin sa labas. Pagdating ng school ay akmang bubuksan ko na ang pintuan ng kotse para makalabas na, na agad niya akong hinawakan sa kamay. Sa sobrang gulat ko ay agad akong napalingon sa kanya at agad na nanlaki ng aking mga mata sa pagkagulat. Bigla kasing nagtama ang aming mga labi. Hindi pala nagtama, bigla niyang ipinagdikit ang aming mga labi. Hindi ako nakakilos sa matinding pagkagulat. Diyos ko, umpisa na naman ba ito ng paglalandi niya sa akin? Baka hanap-hanapin ko na naman ito.
Take care. Pipilitin kong ako mismo ang susundo sa'yo mamaya.
Malambing nitong wika nang maghiwalay ang aming labi. Titig na titig ito sa aking mga mata. Kasabay ang paghaplos ng isang palad nito sa pisngi ko. Nagpakawala muna ito ng matamis na ngiti sa labi bago bumaba ng kotse. Naglakad papunta sa gawi ko at pinagbuksan pa ako ng pintuan ng kotse. Tulala naman akong bumaba. Pakiramdam ko biglang nablangko ang utak ko dahil sa mga nangyari. Kainis siya. Kung alam ko lang na hahalikan niya ako, dapat umiwas ako. Nagtatampo pa rin ako sa kanya eh. Pagkababa ko ay tinitigan pa ako nito mula ulo hanggang paa. Pagkatapos ay napapailing pa ito. Agad naman akong nagpaalam sa kanya. Pakiramdam ko masusuffocate na ako sa sobrang kaba ng nararamdaman ko. Pa- papasok na po ako. Sagot ko at nagmamadali ng tumalikod sa kanya. Mabilis akong naglakad at hindi na lumingon pa. Pakiramdam ko nakasunod pa rin ang tingin niya sa akin, na siyang nagbigay sa akin ng kakaibang pakiramdam sa buo kong pagkatao.
Hoy, ganda! Ano ba? Kanina pa kita tinatawag pero dead mabels lang?
Hindi pa ako nakakalayo ay nagulat ako nang biglang may tumapik sa akin, si Randy. Ha? Ah, eh, anong sabi mo? Sagot ko naman, sabay sulyap papunta kay Sir Rafael. Hindi pa nga ako masyadong nakalayo sa kanila pero naharang naman ako nitong si Randy.
I said sabay na tayo maglakad papuntang school. Ano bang nangyari sa'yo at mukhang wala ka sa sarili?
Sagot nito't napasulyap din sa kinaroroonan nila Sir Rafael, na noon ay nakatayo pa rin at nakatanaw sa akin.
Shitty, who's that guy? Is that Rafael Villarin?
Nanlalaki ang mga matang tanong ni Randy sa akin. Halata sa mukha nitong hindi makapaniwala. Agad ko naman itong hinawakan sa braso at hinila na paalis. Nakakailang pa rin ang titig na ipinupukol sa akin ni Rafael. Mukhang galit na naman siya.
Ganda! Ano ba? Sagutin mo naman ako. Si Rafael Villarin ba yun?
Muling tanong sa akin ni Randy. Halata sa mukha nitong matinding pagkagulat at matinding curiosity. Mabuti na lang at nagpahila ito sa akin kanina. Hindi ko na kasi kayang tagalan pa ang pag-uusig ng titig ni Rafael kanina habang kausap ko si Randy. Hindi ko alam pero bigla akong kinabahan sa mga titig na yon. Kitang-kita ko kasi ang galit sa aura nito kahit na nasa medyo kalayuan na ako sa kanya.
Eh, ano naman kung siya yon? Sagot ko habang nagtataka na nakatitig dito. Agad na nanlaki ang mga mata nito sa sagot ko.
Ano? Eh siya nga yun. Siyang naghatid sa'yo? Bongga ka!
Muling sagot nito. Sa pagkakataong ito'y medyo malakas na ang kanyang boses. Kaya naman agad ko itong sinenyasan na mag-slow down. Baka may ibang makarinig sa amin at nakakahiya. Ito na naman, ano ngayon kung siya nga ang naghatid sa akin? Natural, sa iisang bahay lang kami nakatira at saktong papasok na siya ng opisina kaya idinaan niya na muna ako dito sa school. Bakit pa sorpresang sorpresa ka dyan? Takang-taka kong tanong. Napakamot ito ng ulo habang titig na titig sa akin.
Bakit nga? I mean, paano sa kanila ka nakatira? Magkamag-anak kayo? Girlfriend?
Tanong nito. Agad naman akong umiling. Nope. Tinulungan lang nila ako para makapag-aral. Masyadong mabait ang kanyang mga magulang at mga kapatid. Kaya sa kanila ako ngayon nakatira. Paliwanag ko dito. Muling nanlaki ang mga mata nito sa pagkagulat. Pagkatapos tinitigan ako mula ulo hanggang paa. Kaya pabirong nahampas ko ito sa braso.
At siya pa talagang naghatid sa'yo?
Nandidilat ang mga matang muli nitong tanong. Hindi ko mapigilan na mapakamot ako sa aking pisngi. Rinding-rindi na ako sa mga tanong ni Randy. Mukhang walang katapusang question and answer portion na magaganap sa amin ngayon. Kaya naman hindi ko na ito sinagot at naglakad na papuntang classroom. Agad naman itong napasunod sa akin.
Ito naman oh, ang damot. Nagtatanong lang naman ako.
Reklamo pa nito. Hindi na ako umimik pa hanggang makapasok kami ng classroom at tahimik nang naupo sa aking pwesto. Wala pa si Beatrice, kaya naman inabala kong sarili ko sa pagbubuklat ng libro. Nanahimik naman si Randy sa kanyang upuan. Alam marahil nito na wala na ako sa mood na sagutin ang kanyang mga tanong.
Totoo bang mga balita na nandito daw kanina si Rafael Villarin? Sayang hindi ko siya naabutan.
Natigil ako sa pagbabasa nang marinig ko ang kwentuhan mula sa umpukan ng mga kaklase ko. Napatingin pa ako sa kanila at kita ko ang kilig sa kanilang mga muka. Muli akong napasulyap kay Randy. Napasulyap-sulyap din sa akin. Mahina akong napabuntong hininga. Bakit mukhang issue na ang tungkol kay Rafael ngayon? Ang pagkakaalam ko, hindi naman artista si Rafael para pagkaguluhan nila. Natigil lang ako sa pagmumuni-muni nang dumating si Beatrice. Mukhang muntikan na itong malate ngayon. Ano kaya ang problema niya? Bakit mukhang hindi maganda ang timpla ng mukha nito ngayon? Kainis talaga. Muntik na tuloy akong malate. Narinig kong bulong nito. Nagtataka naman akong napatitig dito. Akmang tatanungin ko ito kung ano ang kanyang problema nang biglang dumating na ang aming teacher sa first subject. Agad na nagsitahimik ang mga classmates ko. Kaya naman itinuon ko na din ang sarili ko sa aming teacher na kararating lang. Agad na nag-umpisa ang aming klase. Naging abala ang buong umaga ko sa klase. Katulad ng inaasahan, seryoso ng pagtuturo ng aming mga teachers. Kaya naman nakapokus na ako. Mukhang ganoon din ang aking mga classmates.
Uy, sa kantin muna tayo.
Pag-aaya ni Randy, muli akong napalingon sa kanya. May forty-five minutes break time kami bago ang kasunod na subjects. Isa-isa na ding nagsialisan ng aming mga classmates kaya tumayo na din ako para pumunta ng kantin. Sa kantin tayo? Tanong ko sa kanilang dalawa ni Beatrice. Agad naman silang nagsitanguan. Mabilis kami naglakad papuntang kantin. Umorder ng snacks at naghanap ng mauupuan. Nasa kalagitnaan na ako ng pagkain nang muling magsalita si Randy. Tahimik lang din naman si Beatrice at mukhang may malalim na iniisip.
Ano? Siguro naman magkukwento ka na ng tungkol sa kanya.
Muling ungkat ni Randy. Napakamot ako ng aking ulo. Hindi niya pa rin pala nakalimutan ang tungkol kay Rafael. Napasulyap naman sa aming dalawa si Beatrice. Rafael who? Tanong nito.
Rafael Villarin. Gosh, mabuti naman at umimik ka dyan. Kanina ka pa kaya tahimik.
Sagot naman ni Randy. Agad na natigilan si Beatrice at mahinang napabuntong hininga.